Naka-gloves naman pala na.
Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, lilinisin namin tong nitso na ito na butas na. Pero may laman pa ito mga kapatid. Lilibingan kasi ito mamaya, lilibigan po mga kapatid. Ang mga kasama natin dito ay sina kapatid na Pugi. Tsaka si kapatid na Kim.
Oh.
Kapatid na Buboy. Partida naka-short, walang damit. Tapos si kapatid na Mario, ang cameraman natin mga kapatid. At saka siyempre ang inyong lingkod is me kapatid. Tayo po magdadakot.
Oh, yun.
Tara mga kapatid, dakutin na natin to.
Oh.
Baka dakutin pa ng iba.
Ganon.
Wait lang mga kapatid at kukuha tayo ng pismas para sa atin na safety.
Pukpukin mo, pukpukin mo, pukpukin mo.
Oh, durog. Oh.
The Filipino mindset.
Oh. Buo pa yan. Oh, ano ba yan, kapatid? Oh, talabo. Oh, tang na yan. Tulis.
Wala.
Talaba.
Hindi tumunog eh.
Ano?
Bakit?
May amoy, ah. Naka. Naka.
Yan, sa pagsiset up pa lang po ng tungtungan namin, umabot na po tayo ng 7 minuto. Ay, kapos. Muntik na, anak. Yan po, mga kapatid. At inaayos na po ni kapatid ang kanyang gloves. Saan mo tinapon yung salamin, kapatid?
Ha?
Saan mo tinapon yung salamin?
Oo.
Yan, mga kapatid. Ito po yung bungo niya. May biyak po sa ulo. Ay, autopsy po to. Ganyan po yung mga autopsy.
Ken! Ken! Latag mo rito yung ano. Akin yan ang latag mo yung trapal dyan. Iabot ko sa inyo itong
Tapos yan.
hindi naman itong kinuha na ito.
Bitin yan.
Tapos, oo.
Kinuha naman ni Mario ay palaging ganon. Kapos. Paborito yung andami na yun. Lagi naman kapos.
Kung may malaking sako, ari yung sako malaki. Wala ba, kulay puti na sako? Andyan yung basurahan na sako. Basurahan na sako, pwede yun. Malaki? Oo.
So pa may siningit na sako. May...
Nandyan, may laman na basura.
Hindi na ito kailangan.
Mamaya na pagkasira. Lagi.
Nakaka-request naman eh. Pag minsan nakaka-request.
Ken na Ken, Ken na Ken, Ken! Kaya parang kailan lang natin nilibing yan, Kuya Boy. Dito pa ako nung nilibing natin yan.
2000, 2000 ano to? 19 ba? 20?
Wala ako niyan dito.
2019?
Kung 19 yan, tapos na yan.
Tapos makakali.
Tapos, kapatid na Mario, kumuha po ng sako.
Buo pa ang katawan nito mga kapatid, buo pa. Buo pa po yung kalahati, oh.
Okay.
Oo, hawakan mo yan, ano mo, buksan mo.
Aputan laki ng alupihan. Laki ng alupihan na yon.
Ang gamat, nilaglag. Tao!
Yun po yung bungo niya, mga kapatid. Biyak po yung ano niya, yung sa bandang bunbunan kasi po eh, autopsy po yan, mga kapatid.
Pero kung kaligit, kung kaya ko.
Bakit?
Tagal-tagal ng sementeryo eh.
Parang schedule, ano?
Pinandidiriya mo yung pinagkakakitaan mo, no, Ken? Pinandidiriya mo yung pinagkakakitaan mo, no? Linis.
Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang notification bell para lagi may updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.